Anong sakit mo ngayon, sis?
Yung paa lang naman po ang iniinda ko. Kasi madalas na ano eh, namamaga. Tapos parang kinukuryente na laging nagkakram na ewan.
Ilang araw na yan?
Ano na siya, from 2020, October.
Araw-araw mo ba yun maranasan na parang kinukuryente? Saan ka ngayon sa Pinas?
Minsan, minsan po sobrang laki niya. Minsan naman tama lang yung laki niya. Minsan naman sobrang liit.
Yung dalawang paa mo.
Mm.
So, ano yung pagtrabaho mo? Nagtatrabaho ka pa ba ngayon?
Nagtatrabaho po.
Kahit na masakit araw-araw, parang kinukuryente, tinatrabaho mo pa rin. So, yung lakad mo, peka-ika o naka ano lang?
Ika-ika po.
Wala ka bang ibang sakit, di ba doon? Hindi ka makatulog?
Nung ano, hindi po.
Hindi ka makatulog?
Hindi.
Yung baywang mo, masakit.
Opo.
So, hindi ka makatulog, masakit yung baywang mo, at masakit yung paa mo.
Tsaka yung itong part na to, tsaka dito, ang bigat na ewan.
Yung ano, yung
Tsaka ito, laging ano, lagi siyang parang may tinutusok na ewan, tas ito, laging ano, parang may biglang natutusok na ewan. Parang inanuhan ng kuryente ba? Na gumagano'n ako minsan.
So,
Tapos ito, lumiliit siya.
minsan,
Mm.
minsan normal.
Minsan normal, minsan hindi.
Bale, 2020 pa yan, 21, 22, 2 years na yan. Araw-araw yan, nararanasan mo.
Oo, kasi na-hospital ako April 4. Yun yung 10 araw po ako nasa bahay na hindi makatulog, hindi makakain, niinom ng tubig. Tapos na-hospital ako niyan. At yung sinend ko sa'yo na picture na meron akong nakatubo na sa ilong kasi diretso na sa tiyan ko yung pagkain.
Oh. Oh, ilang buwan yun?
Ano din yun, 2 months din po yun sa akin.
Pikit ka nga, pikit ka muna para hindi makalis. Sa doktor muna, anong sabi ng doktor?
Wala pong ano silang nakita sa akin.
So sa albularyo, ilang albularyo nilapitan mo?
Ano pa lang po, meron akong, actually may nakaschedule ako ngayon July 12. Hindi ko pa alam kung ano yung makikita niya or ano yung gagawin niya.
Ano yan? Albularyo yan? Albularyo yan?
Sabi daw po.
Pero hindi ka pa na...
Tapos kakauwi ko lang ng probinsya noong May. Nagpatingin din ako. Yun nga, meron nga daw talagang nag-ano sa akin.
Bakit hindi nila magamot?
Tapos, Hindi sila ano po eh. Hindi sila yung ganun ka tibay na ano, makikipag ano talaga.
Ah, balik. Ipantay mo. Mahaba kaliwa.
Opo.
Oh, elemento yata. Kaliwa, ang haba. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag kong espiritu nagpasakit sa babaeng ito. Saan ka maroon sa apat na sulok ng mundo? Sa ngalan niya, uy, pasok diretso sa aking silan. Sige, sis, tanggalin mong lahat ng sakit mo, mula ulo hanggang paa. Huwag didilat. Sige, pagpag. Bilisan mo. Ah, pinapawisan ka pa? Wala na.
Konti po.
Oh, sige, sige, pagpagin mo, pagpagin. Yung naninikip yung dibdib mo, wala na. Yung sakit ng tiyan mo, wala na. Ang dami mo palang sakit pala. Yung lahat ng mga sakit mo, araw-araw mo yun na
Opo.
naramdaman?
Opo.
Sa loob ng
Minsan para akong natutumba pag naglalakad na.
Oh, sa loob ng 2 years?
Magti 3 years na po siya kasi October po ako na ospital.
Bale yung sakit ng likod, sa baywang, sa dibdib, sa tiyan, sa paa, dalawang paa, namanhid, at saka parang may kuryente.
Pangalawang ospital po yun.
Wala na lahat, ha?
Wala.
O, sige, gisingin kita. Ano pangalan mo?
Masol Salvia Sambile.
Sa ngalan niya, we, gising! Gising! Oh, malakad mo na, sige, lakad ka.
Ah, ako na siya.
Oh, nakalakad ka na.
Opo, hindi na yung tipong kanina na parang may iniindang sakit.
Ay, praise the Lord, praise the Lord. Tingnan mo yung daliri mo, kung pantay na ba?
Opo.
Ay, amen, amen, amen. Sige, upo. At
Maliwanag yung paningin ko.
bakit kanina? Ano bang paningin mo kanina?
Hindi.
Ay, hindi mo nakikita kanina ako. Ngayon, kitang-kita mo na.
Yung maliwanag po.
Eh, bakit hindi mo sinabi kanina na malabo yung paningin mo?
Kasi nagsasalamin po ako eh. Parang inaano ko lang din siya. Inassume ko na malabo talaga mata ko.
So ngayon, luminaw.
Pero, opo.
<laughs> Alam mo, may ginamot ako na manggagamot. Hindi niya sinabi na hindi niya pala ako makikita ng maayos. Eh, nung pagkatapos ko siyang gamutin, nakikita na niya ako.
Hindi ko po ano,
Hindi kagaya,
kasi kailangan ko pang magsalamin eh pag nag ano, tumitingin.
Ngayon,
Tapos minsan naduduling siya pero hindi naman duling yung itim ko.
pero ngayon, okay na.
Opo.
Oh, dami pala ang blessing.
Saka laging masakit. Ito, laging masakit.
Ngayon, wala na rin. Oh, swerte mo ha, ang lahat ng mga sakit mo.
Saka ang init ng ano ko.
Kanina, malamig. Bumalik na yung ano mo, yung daloy ng dugo mo.
Ang init ng palad ko.
Oh, bumalik na yung ano, yung normal na dugo mo. Wala ka nang spiritual na sakit.